Sir! Kayo po
Awarding at Choco
Thank you
ang first
Mani.
so much po, ma'am. Thank you so much.
Congratulations.
Ito pa, sir.
Tuba.
runner-up winner po ng Choco
May trophy.
Trophy.
Mani.
Cash money 9,000 grocery.
Ay, salamat po. <laughs>
Wow, thank you, thank you so much sa Choco Mani at saka sa lahat ng mga sumusuporta dito sa product na to at napakasarap po dahil lumakas na po ang ating benta magmula nung dumating si Choco Mani sa atin. Thank you so much, ma'am, sa inyong effort na pagpunta dito sa amin.
Thank you, sir. Congrats. Madam?
Wala po.
Bumibili pa kayo sa inyo Laoag.
Ay, luwag kayo.
Kasi member po kasi kami ng Aling Puring sa Pure Gold.
Nag-online na lang sa online.
So, umay dati, di ba?
Malakas po sa akin yung Choco Mani magmula nung ano, ma'am, nung dumating.
When
Umay dati.
Hindi nila kilala to pero nung
sir?
Ah,
ano na, may display ko to, nakilala nila yung Choco Mani. So, magiging ano dito sa store kasi sa atin.
ba't ka sumali, sir? Nakita mo lang.
Hindi po, ma'am, mayroon kami kasing grupo na sari-sari store owner na vlogger, tapos si Ma'am Ibon Bautista, siya po yung
Ah, okay.
Encourage.
representative ng Choco Mani sa Sari Sari Store.
Mm-mm.
So, siya yung nag-ano sa akin dahil Ibon Bautista.
Ano pangalan, sir? Ano
Ito, siya po kasi yung nangunguna sa sari-sari store vlogger ng ano, ma'am, ng
Endorser ng grocery.
Pilipinas?
yes, ma'am.
Buong Pilipinas? Ibon Bautista.
Po eh.
Ibon Bautista.
Samahan po ng mga vlogger. <laughs>
Ano ko nga yan? Kasi hindi namin alam.
Siya po yung nag-recruit lahat ng mga subscribers ng lahat ng sari-sari store na ano. Siya yung nag-ano.
Eh, dito ang tuwa siya, sir, nanalo ka.
Yes, ma'am, siya kasi yung ano niya, winner naman yung kanilang entry doon sa Quezon City.
Ay, nanalo din siya.
Yes, ma'am, siya yung winner.
Oo.
Yung kinakasama niya.
Samahan ng mga sari-sari store?
Yes po, ma'am.
Ano pangalan, sir?
Yung ano niya, Ibon Bautista, ma'am, yung sa YouTube.
Hindi, yung samahan niyo, sir.
Sa grupo, yung
Yung group niyo, sir.
sa tingin ma'am. Finally, ma'am, nakarating din. <laughs> Salamat, salamat ng marami.
Swerte mo, sir, ah.
Anong barangay to, sir?
Kaunayan po, ma'am.
Ay, oo pala.
Nagchikit tayo ako.
At kaya pala, sir, nga timawag ni ko, ni Ma'am Edraga.
Ito ka?
Nangati lang sa tiluto, wala na.
Inabak na ko na nakadakkel ko na ko.
When we ko ba ito grabe, ng total bigat.
Una,
Sigurado.
Di malong.
namin buwang kami nga na yun na schedule ito, yun, sir, ito nga medyo.
Oo.
Baka hindi ka makontak ni ma'am. Pangasinan dati tawayon, Quezon.
Sayang nga, ma'am, hindi natin nakuha yung okay lang, panalo tayo, ma'am.
Kaya nga, sir, pero okay lang. At least, area ko pa rin.
Next time.
Ako kasi yung representative nila dito sa Region 1. Yung first, second runner up, ano, Pangasinan. Tapos yung grand winner, Pampanga. Oh, may ano pa si sir, oh.
Ay, dapat trophy na.
Meron pa ako.
Diba?
<laughs> May trophy pa.
Galing. Dito lang.
Pali dito, Ah,
Ang galing.
wow.
Congratulations.
Sama dapat yung grocery. Ikuha na lang natin dito, ma'am. Sa gitna, no?
May choco mani. Ang ganda palang pinagkagawa.
Hindi na amin na ayos.
Nice na.
At na pinpinta si ano.
Oh?
Mas maganda nung yung entry niya kasi hindi na po namin na ano masyado. <laughs> Awarding of Choco Mani's winner.
Ma'am, sabi ko, hindi pupunta si mascot, sabi ko dun sa mga bata.
<laughs>
Hindi eh, sir, kasi ang liit ng kotse ko.
<laughs> Hindi siya pupunta, sabi ko.
Hindi siya kasya. Saka galing ako sa
9,000.
1,000.
9,000 plus 3,000. O di, ang laki.
Malaking tulong na po ito, ma'am, sa amin.
Ipapadala ko sa brand manager namin.
Dapat, ano ka doon, ma'am?
Kasama ka, ma'am.
Yes, sir. Yes, ma'am, mamaya. Siya muna. Ay, ang ganda.
Hindi siya nag-inom da.
Umay ito no, ay sunto tagbayad ay ah.
Bayad damdama.
Hi! Nagimas ice cream mon. Kaman ni tita ta ice cream mo? <laughs> Yan ang ating mga customers yan.
Hawakan mo ng maayos, umay.
<laughs>
Ano nangyari sa
Ano mabenta, mama? Choco mani?
Kailangan sa igao.
Okay.
Awang pwede.
Ay, dito Choco Mani.
Thank you very much.
Thank you very much. Mismo.
Ang ganda niyo Choco Mani?
Ati na bukal, monitor.
Mabenta talaga si Choco Mani ngayon.
5.
Wow, ang ganda ah.
Duwa ka kasi sumay sa bulilit ah. Kasi
Bumili na kayo Choco Mani. So ayun mga Katim Kasari, lumakas po ang ating tindahan, yung ating benta dito dahil nadagdagan na po tayo ng isang item na Choco Mani dahil napakarami po yung stock na binigay sa atin, yung ating 3,000 na showcase na pangkahanap, pangkabuhayan ay talagang yung mga bata ay pabalik-balik dahil bumili sila ng Choco Mani at hindi lang silang Choco Mani ang gustong bibilhin. Nakatulong din dito sa ating tindahan yung ating pagpro-promote sa Choco Mani. So super sukod guys, ay mabentang mabenta yung ating tindahan ngayon dahil malapit na ang eleksyon, ay yung ating mga kandidato ay magagaling at mga mababait, super galante at talagang nagpapamerienda sila. So ayun guys, yung ating latest updated lang dito sa ating tindahan.
Ito po yung advantage kapag maraming bata dito sa paligid natin ay talagang itong ginagawa natin promotion ay nakakatulong po sa isang product. So thank you, thank you very much kay Ma'am Ibon Bautista na siya po yung tumulong at nag-recommend sa akin na sumali dito sa Choco Mani. Mega mega shout out sa iyo, ma'am, at sa lahat ng mga sumali doon sa Choco Mani Flex mo display mo. At nakakatuwa po at ang gagaling yung mga kanilang display. So mega mega shout out sa lahat ng ating mga katim kasari dyan. Sana kayo rin sa susunod ay makasali para mas maganda po yung ating games ni Choco Mani. So hanggang dito na lang muna guys yung ating latest updated dito sa ating tindahan. Kailangan marunong po tayong mag-promote ng ating mga produkto gaya ng ginagawa ni Choco Mani ay malaking bagay po ito sa ating tindahan.